Evening, madlang people. So, ayan, magko-close na kami, guys. Time check tayo, 9:42 na ng gabi. Ayan na yung aking anak. Nasa labas na siya. Magko-close na siya ng tindahan namin. So, di ba? Ayan na yung aming tindahan. Tapos ako nandito ako sa loob kasi meron akong imamarites sa inyo. Saglit lang ito imamarites at i-share ko lang sa inyo, no? So, ayan na, guys. Ano?
Pansit canton.
Ano nga, pansit canton?
Diri la maharang.
Diri la maharang.
Matulo.
Waray na ada. Ano, kita ko la dito. Pera?
Na.
Tulo?
Pero maluto pa yan. Umot ba?
Yung magsugo yung tiba sa ganito.
Ay.
Ada bin siniyo?
Oo, ada siniyo kon. Boxingera.
Sino?
45.
Kuan. Oh, nasi suwa. Diyan di marag sa tukay. Didi, diyan di. Pastil.
So, ayan na guys, no?
Guys, di ko na lang sa Ha? Ano siring? Napakita ko video. Nagsinya ako ng iswa. Taon. Gitinawa lang ano, na, so, na
Ya, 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 nga, sa kanto na, kanto na. Uli na. Ay, nagbibideo ako.
Oh.
Ay, ngasa. Abati didit im, kuha na rin ngasa.
Hindi na to ako.
So, ayan tayo, balik tayo ngayon dito sa aking video, topic for today's video, no? Ay, maingay-ingay. Ayan, ito. Ito po siya ng aming tindahan. Ay, di ba? Habang siya ay nagko-close, ay meron lang akong share sa inyo. Ayan yung aming bell ng tindahan. So, ayan. Maingay kasi pag nagko-close. So, ayan, balik tayo guys, no, wala nang maingay. So, ayan, meron lang akong share sa yung mga style ng mga mangungutang ba. Akala nila is makakapangutang sila sa akin. Kasi kagabi guys, di ba Linggo? Tapos, Linggo kagabi, marami na bili ng alak. Tapos yung mga style ng mangungutang na pumunta dito sa ating <laughs> tindahan, bumili sila ng alak, yung grande, di ba? Yung pagdeposito, deposito, tapos sinauli nila yung bote, tapos hinauli agad, tapos pabili-bili, mga ilang bote. Tapos, kaninang umaga, nagpahabol pa yun sila, guys. Ayun, kaninang umaga, nagsuli na sila ng bote. Tapos, bumili pa ulit ng mga tatlo or apat pa ata yung bote na Red Horse, no? Tapos, pagkatapos <laughs> nun, mga tanghali na siguro. Tapos, wala na dito yung asawa ko. Mga tanghali, bumili pa. Bumili pa sila ng dalawa pa siguro.
Tapos yun na, sabi ko, "Oh, daming pera, oh." Sabi ko, "Ganun, daming pera, ah. Bili ng bili ng <clears throat> bili ng bili ng Red Horse, ah. Yung pangbili ng ano, bigas, binibili ng Red Horse." Sabi ko, "Malaki siguro yung ano nila, yung tawag dun, yung nanalo siguro sila sa sabong ba, sa sabong." Kasi mahilig yun sila magsabong kasi Linggo din. Pagkatapos na pagkatapos, <laughs> mga ilang ano na, oras na, nandun kami ni Alter sa kusina kanina, kumakain kami at maghuhugas din ako ng plato. May nag-ano na dito, nagtatawag na. Kala ko kung sino yung nagtatawag. Tapos yun, yung pala, yun na yun, siya yung bumili kanina. Tapos mangungutang na, yun na, mangungutang na, no? Sabi niya sa akin is, kung pwede ba daw mangutang kasi yung magbabayad daw ay nandun daw yung pera niya sa taas daw. Mamaya na lang daw pagbaba niya yung bayad ng dalawang Red Horse at saka sigarilyo pa yung inuutang. Ay, sinabihan ko agad, guys, prangkikas, prangka agad yung tindera niyo. Sabi ko agad sa kanya na hindi talaga nagpapautang, mas lalong-lalo na ngayon na 2024 na at nadala na talaga ako kasi alam ko na yung mga style-style nila, no? So, ayun, sabi niya ay nag-try lang daw siya. <laughs> May ganon. Nag-try lang daw siya kung pwede ba daw mangutang. Ay, sinabihan ko agad na bawal mangutang at hindi ko naman kayo inutusan na dito kayo bumili sa akin at pagkatapos mong bumili ay pwede ka nang mangutang. Sabi ko sa sarili ko, eh, buti na lang wala dito yung aking asawa. Kung nandito na naman yung asawa ko, ay mag-aaway na naman kami kasi magpapautang na naman yun siya, guys. So, yun lang gusto kong i-share, no? Tapos, meron pa kaming tatlong bote pa siguro doon na hindi pa sinuli nila. <laughs> Tapos, nakadeposito yun. Kaya siguro bukas, bukas nila yun isusuli dito sa aming tindahan. Tapos, nakita ko maya-maya, kumuha siya ng pera. Doon sila sa kabilang tindahan bumili. O, pakialam ko. <laughs> Pakialam ko sa inyo, hindi ko naman kayo inutusan na dito kayo bumili sa aming tindahan, di ba? So, wala akong ano, kung gusto nila bumili or ano, hindi naman ako, <laughs> hindi ko naman sila inutusan na dito sila bumili. Parang nagalit siya ba sa akin na hindi ko sila pinautang kanina. <laughs> Akala nila makautang sila sa akin dahil kagabi pa daw sila bumibili-bili dito sa akin ng alak. Eh, hindi ko naman siya inutusan na dito siya bumili, di ba? So, ganun lang yun. At hanggang dito na lang yung ating video. Share ko lang sa inyo yung mga nangyayari. Di ba? Bye, <laughs> guys. Good evening at good night. Bye-bye.